Jerry Boy, ano ulam mo? Tuyo! Tuyo na naman, oh. Ito tilapia, oh. Sipag-sipag, tapos ang ulam tuyo.
Ayan, yan ang ulam namin.
Ang sinasabi po ng kumpanya, nalulugi na kaya hindi kayo nababayaran.
Opo.
Tapos nakatengga lang po kayo doon sa construction site.
Sobrang hirap na po nararanasan namin. Lagi pong kinakatwiran ng kumpanya. Next Friday, next Friday, puro ganun po naririnig namin sa kanila. Pero wala po.
Tatrabaho po kami na maayos. Tapos pag-uwi ho namin sa pamilya namin, wala ho kami bitbit na makakain nila.
Sir Raffy, pasensya na po. Nagkaroon lang po talaga ng problema ang kumpanya. So, pinaliwanag po namin na hindi po talaga kaya ibigay ng kumpanya yung sahod.
Hindi po pwedeng gamitin dahilan na naghikaos yung kumpanya.
Opo.
Gawan niyo po ng remedyo na mabayaran po, mapalitan yung kanila na ibigay na ng serbisyo.
Opo. Opo.
Kailan po may bibigay yung kanila mga sweldo, madam?
Ginagawa lang po, sir, ng paraan po, bali. Bago po magpasko, sir, yun po yung pinaka-target po.
Bago magpasko.
Opo.
So bago magpasko, may bigay yung kanilang 13-month pay pati 3 buwang sweldo nila.
Inuna lang, sir, yung 13th month.
Kapag hindi nyo po nabayaran na maayos ng empleyado ninyo, dadalhin ko sa Senado to, isa kasi ipatatawag namin, maniwala ka sa hindi. So may gagaranti mo ba na bago magpasko, mabibigyan ng may bigay ang sweldo nila?
Oo, oh, Senator, opo, yun talaga hong tinatrabaho natin.
Kung sakali po na hindi po matupad yung pangako ng company, tatanggapin po namin dito yung reklamo po ng empleyado para mapag-usapan na ng formal dito sa amin yung hinaing nila.
Samantala lang ito, bigyan ko kay tig 10,000. Lahat kayong 23. Sige po, ngayong araw na ito, mamaya po, darating dito yung perang tig 10,000 kay pati kasamahan nyo. Walang anuman po.
Maraming salamat po, Senator.
Sige po.
Palain po kayo ng Panginoon, sir. Senator Raffy Tulfo, wala po kami mapagsidlan ng galak po dahil napakadakila po ng iyong puso, napakabuti pa yung puso. Yung ipinangako niyo po, agad-agad po ay naipapaabot niyo po agad sa mga taong pinangakuan niyo. Kaya po kami po yung nagpapasalamat ng lubos-lubos, sampu ng aking mga kasama dito sa Plaridel, Bulacan.
Thank you po, Senator Raffy. Thank you po, Idol. Thank you po. Thank you. Thank you, Sir Raffy. Thank you po. Salamat po, Idol. Maraming maraming salamat po, Idol. Salamat po, Idol. Salamat po, Idol. Salamat, Sir Raffy. Thank you po, Sir.
Mula sa Ibisikan Construction Incorporated, maraming maraming salamat po, Senator Idol Raffy Tulfo. Yay!
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Number 68 sa balota.
Magandang umaga po sa inyo. Ngayong araw po, andito tayo ngayon sa Dole Bulacan para po mag-file na ng reklamo laban po dito kay Mr. Sikat dahil hindi nga po naibigay or hindi po siya tumupad doon po sa usapan nila ni Idol na magbibigay siya ng mga sahod po ninyo. Pero Tatay Samuel, ito pong 13-month pay ninyo ay naibigay naman po ng buo.
Opo, ma'am, naibigay po nila ng buo, ma'am. Tapos nagbigay din po sila ng bale 7 weeks po doon sa 14 weeks namin nung time na lumapit po kami kay Senator po. So, bale, hindi po talaga nila nakompleto yung pangako nila na bibigay po nila lahat ng buo yung sahod namin. Kaya po muli kami nga dumulog po sa inyo kasi alam po namin na magiging maganda po yung resulta nito sa ginagawa po namin.
Pero as of now po, ano na po yung status ng sa trabaho po ninyo?
Sa trabaho po namin, nagsabi po sila na hindi pa raw dapat po bumalik. Eh, kawawa po yung mga galing ng probinsya na nakabalik na po. Yung malalayong probinsya nakabalik na. Tapos pagdating po nila sa barracks, sabi stop operation pa rin daw po. So wala man lang silang memo na sinabi sa mga tao na before sana umuwi, bumalik yung mga tao dito sa Plaridel, eh sana po, nagpasabi na po sila para hindi po gumastos na yung tao. So yun po ang kwan. Kaya tapos ngayon, naputulan na rin po kami ng tubig doon. Baka yung ilaw po namin hanggang ngayong araw na rin lang po.
Sige po, tayo naman po ay inaantay na ng staff po sa Dole, si Mr. Hannibal po, para po maasikaso po yung mga reklamo nyo laban po dito sa inyo pong employer. Ano po?
Maraming salamat po.
Sige po, tara po.